Magandang araw mga kabady! Ngayong araw nga po na ito ay tayo po ay bumili ng dalag bong. Ito po. So yan na lang po natin ang isang kanibong. Halaga 7 pesos po yan. Yan. Maliliit po. Sari-sari yan. May dalag, may hito, may saka isa pong tinikan. Yan ho. Yan, tatalag. Ilulutuin ho natin yan sa gata. Gagataan po natin yan. Pang-ulam na. May pang-ulam po sa tanghalian. Tatalo na na nga.
Yan.
O, Makoy. <laughs> Alright. At ito po muna ay aking lilinisan mga kapatid. Yan. Fresh dalag po yan. Fresh isda. Yan. Kapalaka.
Nanay, bibitay ka.
Okay. Sige po.
Nanay,
Maulan na. Maulan po ngayon mga kabady. Yan. Pero tayo po ay tapos na maglinis ng ating lulutuin na isda. Meron pong dalawang palaka. Ilagay lang ho natin yan dyan. Dalawang palaka. Isang tinikan. Isang hito. Yan. Ganyan lang ho yun. Tapos yung iba po ay dalag na. Yan, isdang dalag po yan. Yan po ay ating gagataan mga kabady. Ganyan lang natin yan. Hindi ko na ho hinati sa gitna at yan naman po yung maliliit. Ang lakas ng ulan mga kabady. O, tingnan nyo. Oh. Yan po. Baha na naman dito sa harapan namin. Pag malakas sa harapan sa likuran namin. Pag malakas ang ulan ho, nabaha ho dyan. Tingnan yung mga manok. Buti hindi nagkakaroon ng alipong atong mga manok na to. Laging babad yung mga paa nila eh. O, balik na ulit tayo sa ating ginagawa. At ito nga po pala yung rekado ang ating gagamitin. Bawang, luya, sibuyas. Tapos po ang gagamitin natin pampaasim ay kalamansi po. Yan, paminta sa betchin, asin. Yan, lagay na ho natin, unang-una. Yan. Lagay lang natin yan dyan. Yung ating Ating luya. Yan. Sunod na natin ng, yan, sunod na natin yan. Lagay na natin lahat yan. Taktak na natin yan dyan. Yan. Sunod, lalagyan natin ng paminta mga kabady. Yan. Paminta. Huwag natin yung lahat. Sunod, betchin. Betchin. Yan lang ginagamit kong pampalasa pag ako nagluluto palagi mga kabady. Betchin lang. Simula't simula, natutunan ko pa sa aking ninunuan. Mga lola, lolo. Pag nakikita ko po magluto, betchin lang ang kanilang ginagamit. Oh, wala na nalabas na betchin. O, dagdagan ko na lang mamaya. Sunod niyan, asin. Ito asin mga kabady. Yan, okay lang kamay yan. Yan. Asin yan. Pagkatapos niyan mga kabady, yung pangalawang gata po ang ating ilalagay. Papakuluan ko lang ho yan ng bahagya. Yan, hops. Okay na yan. Pakuluan ko lang yan mga kabady. Tapos, pag kumulo na ho, lalagay ko na yung unang gata. At ating pong titingnan. Ayan o, kumukulo na ho siya mga kabady. At pwede na po natin ilagay ang ating unang gata. Yan po yung unang gata. Nabili ko po sa Magkakayod. Halagang 30 pesos lang po. Ayan o. Bubuhos natin yan. Ito talaga mga kabady nagpapasarap dito eh. Yung ganyan. Sarap po talaga nito. Alam mo nga sa mga gita, mga gata. Ginataang bibi, ginataang native na manok. Yan, masarap talaga ang gata mga kabady. Yung ba, adobo sa gata. Ito po talaga yung Filipino style, Filipino dish. Yan. Pag matabang ho, lagyan ko na lang ho mamaya ng asin. Okay na mga kabady. Diba? Ah, sarap ng ulam namin ngayon. Pwede pang ulam, pwede pang pulutan. Yan. Ah, dapat mali pala ako. Dapat pala nailagay ko muna yung kalamansi. Yan. Na lang natin yung apoy mga kabady. Yan. Masyado madami yung ating gata. Pero okay yan. Mas masarap yung ganyan mga kabady.
Hintayin na lang po natin maluto yan, mga kabady. Hintayin natin maluto yung gata. Ito na nga po pala kinalabasan ng ating nilutong ginataang isda, mga kabady. Yan, okay na po yan, mga kabady. At napakasarap nga naman yan, mga kabady. O, ano pa bang inaantay? Kanin o alak? Yan ho. Pero may alak tayo dito, mga kabady. Ito, mga kabady. Oh, di ba may alak ako diyan? Yan po yung lambanog. Galing pong Tayabas, Quezon. Bumili po ako ng mansanas at binabara ko po ng mansanas kaya ganyan po ang kulay. Alright. Pero ito po ay ating pang-ulam ngayon tanghalian. Yan. Kain po tayo, mga kabady. Abangan nyo na po ulit ang susunod kong kabanata. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.